Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga idol at mga mahal na kapatid. Ngayon po ay mapapanood natin yung pagtirada itong si Boy Bagakay dito kay Epipanio Labrador. Ayan, sobrang tapang nitong si Epipanio Labrador pero tinapatan ito ni Boy Bagakay. Ayan, panoorin po yung mga sinabi ni Boy Bagakay at mga pagtirada niya kay Epipanio Labrador. Durog na durog si Epipanio Labrador. Ayan, at talagang manggigigil itong si <laughs> Epipanio Labrador dahil siya ay natapatan nitong si Boy Bagakay. Ayan, panoorin niyo po, mga idol at mga kapatid. Ha. Ito po yung sinabi ni Boy Bagakay.
Maligayang pagbati ko po sa inyong lahat ng isang napakagandang araw sa lahat ng mga kapatiran sa INC. Lalo na sa iyo, Epipanio Labrador. Binabati din kita ng isang napakagandang araw. Kita mo yan, Epipanio Labrador? Kahit napakabango ng bunganga mo at maalisangsang sa buong Pilipinas ay talagang binabati pa rin kita. Nakatanggap ka pa rin ng isang napakagandang pagbati mula sa akin. Mula sa katapat mo na si Boy Bagakay ng isang pagbating napakagandang araw. Alam mo, Epipanio Labrador,
Ganyan, mga idol.
Talagang sinusubaybayan ko ang mga video mo. Out of topic ka na. Napakarami mong sinasabi sa INC.
Boy Bagakay.
Talagang hindi ka tumitigil eh, no? Pero bago ang lahat, Epipanio, kumusta kaya ang pagtatago mo dyan sa kalibunan o sa kagubatan? Kanina, Epipanio Labrador, bumili ako ng ice water sa tindahan. Bumili ako ng cup noodles. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na wala kang inaapakang tao. Ang sarap talaga, Epipanio Labrador, sa pakiramdam. Talagang feeling safe ka. Yun bang pakiramdam mo na para ka lang nagduyan habang naglalakad kasi wala kang inaapakang tao? Napakasarap sa pakiramdam. Kaya ito ang masasabi ko sa iyo, Epipanio Labrador. Hindi mo na ba kayang maibalik ang dating tamis at dating saya kasama ang iyong mga mahal sa buhay? Na wala kang nililingon sa likod?
Napakatapang ni Boy Bagakay.
O wala kang titingnan sa paligid-ligid, Epipanio Labrador? Hindi mo na ba kayang ibalik yon? Ha? Kaya pa. Narito ako si Boy Bagakay upang baguhin ang buhay mo, Epipanio Labrador. Sa pamamagitan nitong motivational na aking mga pagpapayo sa iyo, mula sa iyong pagkabagsak hanggang sa iyong pagtayo ay sasamahan kita hanggang sa huling bugtong ng iyong hininga. Ha, Epipanio, tandaan mo ito. Ito lang ang gagawin mo, Epipanio.
Humingi ka ng tawad sa buong INC at sa pamamahala ng iglesia, humingi ka ng tawad. Maibalik na yung dating saya na dating saya ay naging pait, Epipanio Labrador. Ha? Alam mo yung pag kumain ka ng napakapait na pagkain, Epipanio, talagang hindi mo malunok. Hmm? Yan ang buong katotohanan ngayon sa'yo, Epipanio. Ang mundo mo ay talagang napakasikip ng iyong ginagalawan, Epipanio. Hmm? At saka, marami kang sinasabi sa INC. Ang sabi mo na kahit mag-isang milyon pa kami. Ha? Yun ang sabi mo, Epipanio Labrador, ay hindi ka natatakot. Ay talagang totoo yun. Wala ka naman dapat katakutan, Epipanio Labrador. Hmm? Kahit ni isang INC, walang haharap sa'yo, Epipanio Labrador. Walang haharap sa'yo sa personal. Kahit ni isang tuldok na INC, wala. Wala kang makukuha sa amin, Epipanio Labrador. Ang makukuha mo lang yung viewers na, ayan, pinapanood ka ng maraming tao dyan sa social media. Yan lang makuha mo sa amin. Pero isang kapatid sa Iglesia ni Cristo haharap sa'yo dyan. Ano kami, mga ugok? Ha? Epipanio Labrador? Nagkakamali ka, Epipanio Labrador, kasi kaming mga INC, hindi kami pumapatol sa'yo. Kung saan mo kami banatan, doon ka namin babanatan. Dahil sa social media mo kami binanatan, Epipanio Labrador, dito ka rin namin babanatan. No? Ibig sabihin, malabo pong mangyari yung sinasabi mong magkaharap yung mga kapatiran sa'yo, haharap sa'yo, hahanapin ka dyan sa bundok.
Ganyan, mga idol.
Napakalabo. Pero yung mga otoridad, Epipanio, yun, napakasakit na katotohanan yun, Epipanio. Yun ang papatay sa'yo kapag manlaban ka, yung otoridad. Ha, Epipanio? Tandaan mo yan. Walang INC na haharap sa'yo miski isa. Wala. Kasi kaming mga INC, natutuwa kaming inuusig kami. Ha? Alam mo yon, Epipanio? Nasa Bible yan. Kapag inuusig kami, talagang natutuwa kami. Ganon kaming mga INC. Kapag inuusig kami, mas lalo kaming natutuwa. Kasi sabi ng Bible, kami ay mapalad kung kami may inuusig. Ganon yun, Epipanio Labrador, magbasa ka minsan ng Biblia. Hindi ang binabasa mo, mga fake news. Tapos ngayon, pag nakabasa ka about sa INC, isinisiwalat mo na, ginagawan mo ng kwento at kung ano-ano. Nahalughog mo yung mga dating mga sigalot dati na talagang wala naman silang napapatunayan na ebidensya, no? Yung mga nakuha mo, mga ano na lang, mga buto. Yung laman, wala na.
Yung mga buto na lang nakuha mo, Epipanyo, yung mga fake news na talagang napanis na ng ilang dekada, napanis na. At ang lahat ng mga gumagawa ng gano'n, naparusahan na. At ikaw, presko ka pa. Napaka-fresh mo pa, Epipanyo. Kaya balang araw, mapapanis ka rin mo sa ginagawa mo na yan, Epipanyo. Ang sarap talaga sa pakiramdam, Epipanyo. Kanina, naglalakad na naman ako sa kalsada, Epipanyo. Humihinto yung sasakyan. Tapos sabi ng driver, "Sige, Brad, tawid ka." Ang sarap sa pakiramdam, ang sarap sa feelings, yung bang mahal ka ng isang tao. Kasi ang ginagawa mo sa tamang paraan ng pamumuhay, yung ginagawa mo, yung talagang nagbibigay ka ng inspiration sa ibang mga tao. Yung ba sanang magba-vlog ka lang sana sa sarili mo na ipakita mo lang yung mga daily routine mo na wala kang inaapakang tao, Epipanyo. Yun, napakasarap sa pakiramdam sana ng ganun eh, no? At marami kang magiging kaibigan. Talagang si Boy Bagakay, Epipanyo, napakabait ko, Epipanyo. Kung magkita lang tayo, Epipanyo, sa personal, ha? Igagarantiya ko sa'yo. Lilips to lipin kita, Epipanyo, at makakayakap ka sa akin, Epipanyo. Kung magkita lang tayo, kung gusto mo makipagkita, saan lugar, Epipanyo? Itong katawan ko na to, ibibigay ko sa'yo. Kahit saan mo ako kikilitiin, Epipanyo, talagang kikiligin ako. At wala kang makukuha rin sa akin, Epipanyo, kahit apak-apakan mo ako. Kahit ibaon mo ako sa lupa, walang problema sa akin. Basta't wag mo lang yurakan ang aming namamahala. Doon ako galit sa minumura mo ang namamahala. Kung ano-anong sinasabi mo at sa buong INC. Hindi mo mabanggit yung Iglesia ni Cristo eh, kasi alam mo, hinahamak mo yung pangalan ng aming Panginoong Kristo. Kasi, ang totoong istorya, Epipanyo Labrador, no? Wala naman talagang Iglesia ni Manalo. Iglesia ni Cristo yung nakalagay. Nakarehistro sa pamahalaan dito sa Pilipinas. Kaya wala ka pong, yung mga sinasabi mo, mga fake news. Fake news po yan. Mula lang sa iyong bunganga para lang dumami yung viewers mo. Tapos sinasabi mo, nagmumukha kami mga zombies. Sa palagay mo kaya, Epipanyo Labrador, may naglalakad na tao sa daan, hindi mo kilala, no?
Ayan.
Tapos murahin mo nga.
Ewan ko lang kung hindi ka babalikan. Ewan ko lang, Epipanyo.
Tagay pa more, Epipanio Labrador.
Wala namang kasalanan sa yung tao, tapos minura mo.
Emperador.
Sa totoo lang, Epipanyo, ang masasabi ko lang sa'yo, Epipanyo,
Lasing na lasing.
daig ka pa sa nakadrugs. Ha? Daig pa, alam mo kung bakit, Epipanyo?
Ayan.
Buti pa nga yung drugs, yung sabog.
Hindi.
Bumabalik pa sa dating tamang pag-iisip. Hindi na mababago ang ugali mo. Mababago mo lang yan, Epipanyo, kung hihingi ka ng tawad at magsisi ka sa lahat ng mga kasalanan mo. No? Yung kasalanan mo lang talaga, Epipanyo, yung pagmumura. Yung minura mo yung namamahala sa INC. Napakalaking kasalanan yan. Alam mo ba yon, Epipanyo? Sa amin na yon, wala ka na ron, Epipanyo, kasi kami busog sa aral. Ikaw, Epipanyo, busog sa fake news, sa panlalait sa ibang tao, sa paninira sa ibang tao, at ang pinapakialaman mo ay ang iba. Kaya, Epipanyo, hindi po ako titigil gumagawa ng mga video habang nariyan ka. Gagawin ko po ang buo kong makakaya para bumagsak ka, Epipanyo. Sa pamamagitan ng social media to social media, dito kita lalabanan. Ako ang magiging katapat mo. Si Boy Bagakay, garantisado, matso at gwapo din, Epipanyo.
Ayan, lasing na lasing.
Baka sa tagal-tagal kong mag-vlog dito, Epipanyo, magkagusto ka sa akin, Epipanyo.
Ayan.
Sabihin mo lang, Epipanyo, at mapadalhan kita ng napakalaking buki dyan para magkaroon man lang ng space yung mundo mo, no?
Hindi.
Kasi napakasikip na ng mundo mo, Epipanyo. Sa lahat ng mga kapatid, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po ang iyong lingkod na si Boy Bagakay ay katapat ni Epipanyo.
So ayan po mga idol, napanood niyo po yung mga tirada ni Boy Bagakay dito kay Epipanio Labrador. At nakakatuwa dahil mayroon tayong kapatid na talagang mas matapang pa kay Epipanio Labrador. Ayan, nadurog si Epipanio Labrador. Nasapawan yung kanyang katapangan itong si Boy Bagakay. <laughs> Ayan. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga idol at mga mahal na kapatid. At sa mga bago po dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like ang ating video at i-share sa inyong social media para marami pang makapanood mga idol. Ayan, maraming salamat po at ingat po tayo lahat palagi.